Unti-unti siyang tumango. Tahimik kaming dalawa sa loob ng sasakyan ko. Nawala sa isang iglap ang gutom na inaalala ko kani-kanina. Natatakot akong sulyapan siya ulit. Nagugutay-gutay na yata ang puso ko kanina nang narinig ko ang boses niyang nababasag sa bawat salita. Kailangan naming magdahan-dahan dahil masyado akong naging padalos-dalos noon. Agad ko siyang nagustuhan at agad ko ring inamin sa kanya ang nararamdaman ko. Masyado akong nagpadala sa emosyon ko. At sa huli, pinaandar ko naman yung utak ko at isinalba ang tanging natitira sa akin, ang pride ko. Sa mga ginawa kong iyon, naging magulo kaming dalawa. Madali akong napaniwala ni Rosin sa mga panggagatong niya sa akin. Marupok pa ang pag-iisip ko at inaamin kong masyado kong binuhos ang emosyon ko sa aming dalawa ni Wade noon. Na sa huli ay binawi ko agad sa takot na pinaglalaroan niya lang ako. Pagkabalik ko naman, mahal ko pa rin siya. Padalos-dalos pa rin lahat ng ginawa ko. Nahihirapan siya sa mga desisyon kong puro padalos-dalos at makasarili. Ngayon, gusto kong itama ang lahat. We should take it slow. Kung kami, magiging kami sa huli. Kung mahal niya ako, walang makakahadlang sa aming dalawa. Kung matatag ang pagmamahal ko sa kanya, magagawa ko ito. Wade, we need more trust. Nanginig ang boses ko nang sa wakas ay nagkaroon ako ng lakas ng loob para magsalita. We need to rebuild our relationship. Padalos-dalos ako. Padalos-dalos ka rin. Mahal kita at mahal na mahal din kita. Nanginginig din niyang singit. Napalunok ako. Oo, kaya wala tayong dapat ipangamba. Kung mahal natin ang isa't isa, pareho tayong loyal, hindi ba? I've never had any romantic relationship ever since, Wade. Ikaw lang. Napatingin ako sa kanya. Nakaawang ang kanyang bibig at titig na titig sa akin. Pula ang kanyang ilong, patunay na kakagaling niya lang sa pag-iyak kanina.
Kung ganon, anong klaseng relasyon meron kayo ni Liam? Matabang niyang tanong. Wade, we're just friends. Kung magkaibigan kayo, noon, sabi mo sa akin, hindi pwedeng maghalikan yung magkaibigan. Bakit kayo naghahalikan? Seryoso niyang tanong. Gusto ko siyang sungitan. But I restrained myself. Hindi kami naghahalikan. Hinahalikan niya lang ako sa noo o sa pisngi. What difference does it make? Napasinghap ako. Wade, it's a foreign practice. Ganun yung mga French. Na-acquire niya iyon sa tagal niyang nasa France. Matagal ka rin naman sa France. Bakit di mo magawang halikan ako in front of people? Nag-iwas siya ng tingin. Napapikit ako at napanguso sa pagpipigil ng ngiti. I don't know. We should take it slow, pero mukha siyang walang planong bagalan ang tungkol sa aming dalawa. Nag-isip ako ng pwedeng maging rason. Kasi you're not friends. Napatingin siya sa akin gamit ang nagtatampong mga mata. Nagkibit balikat na lang ako. Friends? Nako, baka next time, ang pagiging friends naman ang paghirapan nito para lang may mangyari sa aming dalawa. Wait, wait. Untag ko nang naramdaman ulit ang tensyon sa pagtititigan naming dalawa. Bibili na muna ako ng pagkain. Dito ka lang, para makabalik na tayo. Umamba akong bubuksan ng pintuan ng sasakyan ko pero nabigla ako ng ganun din ang ginawa niya. Sasama ako. Anya. Sinarado ko ulit ang pintuan at hinila siya pabalik sa loob. Kinabahan ako at napalingon-lingon sa parking lot. Hindi pwede, my goodness, artista ka. Dudumugin ka sa labas. At medyo pula yung mga mata mo. Baka anong sabihin nila. Kinuha niya ang aviators ko na nasa harapan niya. E di suotin ko ito. Sabay bukas sa pintuan. Wait, wait. Pero lang niya, andun na siya sa harapan ng sasakyan ko at naghihintay ng paglabas ko. Ang kulit. Ang tigas talaga ng ulo nito. He's always been stubborn. Ipipilit niya ang mga gusto niya. Hindi ko alam, pero pareho ko yung gusto at ayaw na ugali niya.
Mahina siyang naglakad kasama ko nang lumabas na ako sa sasakyan. Mukha siyang nawawalan pa rin ng lakas dahil sa nangyari sa amin sa loob. Kahit ang laki na ng aviators ko, marami pa rin nakakapansin sa kanya. Naasiwa nga ako kasi pagkatapos siyang tignan ay dadapo ang titig sa akin. Pumasok kami sa McDonald's. Agad akong ginapang ng kaba ko ng tatlong table ng mga babae ang napalingon sa amin. Unti-unti kong sinilip ang mukha ni Wade at nakita kong nagkukunwari siyang may tinitignan sa sapatos para makayuko siya at matigil yung pagtitig nila. Kaya lang, marami pa rin di nagpapaawat. Sabi naman sa'yo, doon ka lang sa sasakyan. Bulong ko. Kinakagat ko na ang labi ko sa kaba. Hindi na ako mapakali. Patuloy ang pagiging tuliro ko sa paligid. Wala namang nakakahalata. Anya, napalingon ang isang babaeng nauna sa amin sa pila. I swear, namutla ako nang tinitigan niya si Wade at unti-unting nanlaki ang mga mata niya. What's your order, ma'am? Sabi nung nasa counter, kaya nabaling yung atensyon niya doon. God, Wade, just go back to the damn car. Pabulong kong sinabi, pero may tatlong nakarinig yata at mas lalong ineksamin ang lalaking nakatayo sa tabi ko. May concert si Wade Sexy Rivas ngayon. Hindi pwedeng siya yan. Dinig ko sa isang table ng mga batang babae na panay ang tingin kay Wade. Umalis na yung babae sa unahan ko pero malagkit ang titig niya kay Wade. Miss, cheeseburger dalawa, large fries, and drink. Tubig na lang yung isa. Sabi ni Wade at kinuha agad yung 1,000 piso sa wallet niya. Napanganga ang babae sa counter nang narealize kung sino itong lalaki sa harapan niya. Ngumiti si Wade. Mukha yatang dahil sa dimple niya ay mas lalong nakumpirma para sa babaeng iyon ang katauhan niya. Uy! Shh! Nilagay ni Wade ang daliri niya sa bibig ng babae. Nanliit ang mga mata ko sa ginawa niya. Keep the change. Huwag mo na lang sabihin kahit kanino kung sino ako. At pakidalian kasi gutom na. Sabay turo niya sa dibdib niya. Gutom nga pala siya. Kaya nga sumama siya sa akin ngayon. Siyempre, gusto niya rin siguro mapag-isa kami nang masabi niya yung nararamdaman niya sa akin. Oh, okay.
Parang The Flash yung babae sa paghahanda ng mga inorder namin ni Wade. Pero habang naghahanda siya ay hindi niya mapigilan ang paglalaway sa kanya. Pumupungay ang mga mata ng babae at malaki ang ngiti. Kaya naman kahit wala siyang sinasabi ay nagtataka na ang mga kasama niya sa kanyang asta. Thank you. Sabay pasada ni Wade sa kanyang matamis na ngiti. Lika na. Sabi ko habang tinitignan ang mga nakatitig pa rin sa kanya. Kahit naman kasi hindi siya makilala ng mga taong ito, guwapo pa rin siya kaya malamang tinititigan at tinutuluan talaga siya ng laway. Wade Rivas! Ah! Sigaw ng isang babaeng nakahalata na yata nang palabas na kami sa pintuan. Ah! Nagkandara pa ang mga tao. Nag-unahan sa pagkuha ng kanilang cellphone at kamera. Kaming dalawa naman ni Wade ay tumakbo na pabalik ng sasakyan. Kakapasok niya lang noon nang nakita kong nagsilabasan sila at tumatakbo na papunta sa amin. Pinaharurot ko ang sasakyan pabalik sa Araneta. Hiningal pa ako pagkapark ko sa parking lot. Nandoon na ang iilang mga pulis at nakita kong may tinatawagan si Mr. Manzano at isa pang mukhang importanteng tao doon. Ito yung sayo. Sabi ko sabay bigay ko sa kanya ng pagkain. Lika na. Lalabas na sana ako pero pinigilan niya ako. Mamaya na. Sabay tingin niya sa mga tao sa labas. Tinted itong salamin ko kaya hindi nila kami makita. May itinuro si Mr. Manzano sa mga pulis. Pumunta agad ang mga pulis doon. Ano kayang nangyari? May problema ba? Napalingon ako kay Wade na dahan-dahang kinakain niyang french fries. Ewan ko. Nagkibit balikat siya at tinignan ako. Patuloy akong nanood sa mga ginawa nila doon habang kumakain ako. Naubos ko na yung pagkain pero ganun pa rin ang ginagawa ni Wade. Kumakain lang dahan-dahan ng french fries habang tinititigan ako. Naiilang ako sa mabigat at mariing titig niya. Parang laging pwedeng marami ang mangyari tuwing tinititigan niya ako ng ganito. His intense gaze were always my drugs. Nahihilo at nahahiya ko sa kanya tuwing nawawala ako sa kanyang mga mata.
Ah, akala ko ba ginugutom ka? Tanong ko para maistorbo yung masyadong mariing pagtitig niya. Ha? Ikaw yung gutom. Anong ako? Tsaka, bakit di ka pa kumakain? Kainin mo na yung cheeseburger mo. Mamaya na, pag gutom na ako. Kumunot ang noo ko. Hindi ka ba gutom? Hindi ba sinabi mo sa babae doon sa McDo na gutom ka na? Tanong ko. Umiling siya. Hindi ako yung gutom. Ikaw. Ha? But I'm so sure na yung sinabi niya sa babae doon ay gutom siya. Bakit pinipilit niya ngayong ako ang gutom? Nagkibit balikat siya at nag-iwas ng tingin sa akin. Baka nagkamali siya o nagkamali ako. I don't know why. Rina, mahina niyang sinabi. Hmm? Sabay kain ko sa isang french fries. Sabihin mo nga sa akin, nung nasa France ka ba, ako pa rin yung sayo? O tsaka lang bumalik yung lahat ng naramdaman mo nang nakita mo na ako ulit? Natahimik ako sa tanong niya. It's always been you, Wade. Lahat ng sketches ko, lahat ng laman ng isipan ko, ng puso ko, ikaw. Nasa France pa lang ako, ikaw lang talaga. Nakita kong yumuko siya. Parang nag-iisip siya ng malalim bago ako tinanong ulit. Kung ganon, bakit hindi mo ako agad binalikan dito? Matabang na tanong niya. Kasi Wade. Bakit? Kasi kinain ako ng pride ko. Kasi natakot ako. Kasi gusto kong i-pursue ang pangarap ko kaysa sumugal sa bagay na nagawang wasakin ng puso ko noon. Kasi, natakot akong. I want answers from your heart, Rina. Ayoko ng sugar-coated answers. Ang sabi mo, gusto mong dahan-dahanin ito. Ayoko, pero pagbibigyan kita. Ngayon, ako naman ang pagbigyan mo. I want honesty. In every question, in every action.
Totoo ito, Wade. I'm honest. Ikaw pa rin sa France. At pagbalik ko, ikaw lang talaga. Hindi kita binalikan kasi natakot akong sumugal sa isang bagay na walang kasiguraduhan. Nangibabaw ang obsession ko sa self, sa buhay na walang masakit. Nangibabaw ang mga pangarap ko. Napalunok siya at napailing. Alright, thank you for being honest. Bakit? Kinurot ang puso ko tuwing binabalikan ang sinabi ko. It's so clear. Mas pinili ko ang pangarap ko kaysa sa pag-ibig. At that time, it was the right thing to do. Or at least, I thought so. Nakita ko yung confusion sa mga mata niya. Guilty ako. Guilty guilty. Hinawakan niya ang labi niya at diretso ang tingin niya sa mga sasakyang nakahilera sa harapan namin. Pumasok ako ng going south at nag-ipon para puntahan kita ng France. Nakapunta ako at nakita kitang masaya doon. Nanlaki ang mga mata ko. Napatunganga ako sa kanya. Hindi ko mapigilan ng pagbara sa lalamunan ko. This beautiful boy is really in love with me. Simula pa noon, hindi ko na kayang isnaban yung sinasampal niyang pagmamahal sa akin. Unti-unting namuo ang luha sa mga mata ko. Iyon yung naging pinakamalaking desisyon ko sa buhay ko, Reyna. Ang hayaan kang maging masaya sa France at nakakamit ang pangarap mo. I'm selfish and jealous of your dreams. Natigilan siya. I want to be the only dream you have. Pero hindi ka bagay na pwede kong ikulong sa mga palad ko. Nadagdagan pa nang nakita kong kasama mo si Liam doon. I hated that you were so happy while I'm so broken here. Nahirapan din ako, Wade. Kaya ayaw kong bumalik ng Pilipinas kasi natatakot akong di ko kayanin ang mga nangyayari dito. Sa'yo, kinain ako ng takot ko. Napatingin siya sa akin at nakita niya ang mga luha ko. Humihikbi na ako sa pag-iyak. Ngumisi siya. That evil sexy smile. Pinunasan niya ang luhang lumanda sa pisngi ko.
Huwag kang umiyak, Rina. Ireserba mo ang luha mo pag nagtagumpay na ako sa pagkulong ko sa iyo sa mga palad ko. Kasi hanggang ngayon, ikaw pa rin talaga. At ikaw lang. Nature ko na ang pagkahumaling sa pagiging sakim sa'yo. Hindi pa rin nagbabago. Positibo pa rin akong sa akin ang bagsak mo. Kahit na anong daan pa yan, shortcut man o dahan-dahan, iisa lang ang patutunguhan. Mas lalo siyang ngumisi. I'll court you, Rina. And that's not a question. Gaya ng gusto mo. Dadahan-dahanin natin ito. What? Parang may kung anong init ang naramdaman kong bumalot sa puso ko. Binuksan niya ang pintuan ng sasakyan. Bumaling ang lahat ng pulis at pati na rin yung ibang taong nakaabang doon sa parking lot. My goodness, Wade Rivas, where have you been? Hinahanap ka na ng press, hinahanap ka na ni Sean, hinahanap ka na ng fans mo. Ang daming umaasa sa'yo, pero napaka-irresponsable mo talaga. Sigaw ni Mr. Manzano sa kanyang alaga. Napalunok ako habang tinitignan si Wade na sumasama sa kanila pabalik sa loob. Nilingon niya ako pero sa dami ng escort niya, natabunan din yung paningin niya.